Good morning po.
Ay, magandang umaga. Happy Sunday. Kumusta na po?
Happy Sunday po and thank you so much po sa inyo pong pagpapaunlak sa amin dito.
<chuckles> Mm.
Nung last uh, Thursday ay sabi nga ng mga kongresista, finally, umusad na, nakapasa na sa committee level sa House Committee on Labor po itong two hundred pesos na legislated wage hike bill.
Mm.
Pero may mga tanong pa rin yung iba't ibang mga grupo, sapat ba itong two hundred pesos na ito? Kayo po sa IBON na Foundation, ano po yung inyong reaksyon dito?
Ah, well, definitely kulang pa talaga siya kung ang kung ang pamantayan natin ay makaabot ng relatibong disenteng antas ng pamumuhay mga manggagawa natin, um, kulang na kulang pa siya. Um, sa aming pagtatansya kasi sa IBON, yung kinakailangan ng isang pamilya ng lima, um, yung family living wage, ay nasa on average sa buong Pilipinas, um, one thousand two hundred twenty-four pesos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So medyo malayo pa yon dun sa ma-, maabot with the two hundred peso across the board wage hike.
Oh. Mm-mm. Mm-mm.
Ganun pa man, <laughs> syempre dahil sa panahon ng kagipitan, grabe talaga yung pagtaas ng presyo ng bilihin, kahit sinasabi nga moderate inflation, kahit sinasabi ng economic growth, kulang na kulang pa rin talaga kita ng mga manggagawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At para sa amin, anuman tulong ang makuha nila ngayon, ikatutuwa at ikalulugod yan. At in particular, kung two hundred nga ang makuha, actually maging relatively historic pa rin siya kasi yung huling legislated wage hike natin in nineteen eighty-nine, napakatagal na.
Opo. Mm-hmm. Tagal na pala, oo.
Dalawa, malaki, malaki relatibo kumpara sa mga baryang binibigay ng mga regional wage boards na sampung piso dito, twenty pesos dyan.
Mm-mm.
Yung two hundred pesos across the board ay, um, malaking ginhawa rin mararamdaman. Kulang pa, pero may, may ginhawang mararamdaman.
Opo. Opo. Ah, sa, nabanggit niyo po kanina one thousand two hundred pesos. So ngayon, kung sakasakali na two hundred pesos yung maging batas, nasa eight hundred plus po, di ba Sir Sonny, yung magiging minimum wage. So talagang malayo pa pala, no?
Mm.
Ang ano, kaya lang may mga grupo po kasi, uh, Sir Sonny, mga from the business part naman po, ang nagsasabi na, teka, um, baka makasapol yan sa aming mga negosyo, maapektuhan naman yung ibang mga kasalukuyang mga manggagawa, yung dami rin po ng manggagawa, baka magbawas din.
Mm-mm.
Uh, nakikita rin niyo rin, niyo rin ba, ba yung ganong mga sitwasyon?
Mm-mm. Ah, oo naman. Um, pero siguro ang, ang tanging katotohanan lang sa sinabi nila, sapol talaga yung kita nila, pero yung, yung hinihingi naman na wage hike, totoong bawas yun sa kita nila, pero dagdag yun sa bulsa ng manggagawa.
Mm-mm.
So para sa amin, usapin siya ng matagal lang pinagkakait sa manggagawa ang sapat na balik sa kanila, batay sa kanilang pagkatrabaho.
Mm-mm.
So kung kinakailangan ng batas para maghabol na kahit na kaunti, di nandun yun.
Apo.
Tapos may gusto ako madiin eh. Alam nyo, kayo sa media, pa, mas papakinggan kayo eh. Kami sa IBON, nagpa-participate kami sa mga regional wage boards, nagpa-participate kami sa congressional hearings.
Mm-hmm. Mm-mm.
Pero kung yung magtanong sa employers, hindi kami, hindi kami pinapansin eh. Pero kung magtanong Kung tanungin nyo, halimbawa, kung sabihin nila, hindi kaya, magkakaroon ng tanggalan, magkakaroon
Mm. Mm-mm.
Mm.
ng pagbabankrot yung mga kumpanya, o kaya taas ang presyo ng bilihin, tanong nyo sa kanila, pwede makakita ng financial statements ng sinasabi niyo mga negosyante na hindi kakayanin yun. Kasi, promise, ilang dekada naming ini-engage ang advocacies na to,
Mm.
Mhm.
wala pa kami nadidinig or nakikita na pruweba sa sinasabi nila. Pansinin niyo, puro opinion na lang nila yan eh. At
Mhm.
Mm.
siguro isang gusto ko madiin, um, yung IBON Foundation, pinagbabatayan naman namin sa pangkalahatan yung government data eh.
Opo.
Um, nakuha namin yung pinakahuling, pinakakomprehensibong survey ng Philippine Statistics Authority, yung Annual Survey of Philippine Business and Industry, um, as of twenty twenty-two. Batay doon, pinakita ng P S A at komprehensibong survey ito, ah, micro, small, medium, large, sa lahat ng sektor ng ekonomiya sa buong Pilipinas.
Mm.
Mhm.
Halos forty thousand ang respondents nito. Alam niyo ba yung compensation, yung sabihin bayad sa manggagawa, on average, eleven percent lamang siya ng expenses ng mga kumpanya. So
Mhm.
Hmm.
relatibong maliit yun. eleven on average yan. Of course, mag-iiba, depende sa negosyo kung siya ay halimbawa um, B P O, relatibong mataas, kung sa manufacturing, mas mababa.
Mm.
Pero on average, eleven percent lamang ng total expenses ang compensation. Ikalawa, the same survey, pinakita yung naipon na tubo for twenty twenty-two ng lahat ng mga formal enterprises, nasa over three point one trillion pesos.
Mm.
At malaking bahagi dyan nasa small, medium, and large enterprises.
Mm.
Actually, two point seven or two point eight trillion ay nasa small, medium, and large enterprises. At dito nanggagaling yung mga nagsasabing spokesperson sa negosyante na mahirapan, tumatago sa likod ng micro enterprises.
Hmm. Mm.
Opo.
Pinakahuli at pinakamahalaga sa amin, dun sa naipon na three trillion, three point one trillion pesos na tubo na yan, alam nyo ba, kung ipatupad yung two hundred pesos, at hindi lang siya sa minimum wage actually, eh, yung,
Mhm.
Mm.
yung nakita namin batas sa Kongreso, hindi dagdag sa minimum wage, kundi dagdag sa lahat ng manggagawa across the board.
Mm.
Mhm.
Kung ipatupad yung two hundred pesos across the board sa lahat ng employees, hindi lang sa minimum wage earners, ito ay katumbas lamang ng three hundred sixty billion pesos. So imagine nyo yan, three hundred sixty billion pesos out of three point one trillion pesos na tubo, hindi pa umabot na labing dalawang porsyento ng kanilang tubo.
Uh-huh.
So sa amin, totoong relatibong mas mabigat ng kaunti sa micro-enterprises, about
Hmm.
Mm.
I think fifteen percent ng tubo, katumbas ng tubo ng micro-enterprises. Pero sa totoo lang, konti na actually naka-employ sa mga micro-enterprises sa formal establishments eh, na covered ng, ng DOLE.
Uh-huh.
About eight hundred thousand lamang actually. At sa formal enterprise
Opo.
Hmm.
lang to ah. So para
Mhm.
Mm.
sa amin, ang, ang linaw-linaw ng datos ng P S A, hindi namin gawa-gawa to sa IBON, ang
Mhm.
Mhm.
linaw-linaw ng computation na hindi pa abot on average na labing dalawang porsyento ng tubo ang kailangan nila ibigay.
Mhm.
Kung tanggapin ng mga negosyante yung napakaliit na bawas sa tubo nila, napakalaking ginhawa sa mga manggagawa na walang pinsala sa kanilang, um, negosyo,
Mm.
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 laking tulong sa manggagawa sa kanilang pamilya, at higit sa lahat, hindi lang yung manggagawa makikinabang. Kasi
Mm.
Mhm.
gagastos sila manggagawa yan sa kanilang komunidad.
Mm.
So yung sinasabi ng E C O P na, ay, konti lang naman ang makikinabang dyan.
Mm. Papasok sa economy, hmm.
Alam niyo, medyo napabastos kami dun kasi, una, kung makakatulong ka ng kaunti, di ba dapat tulungan mo na kahit kaunti lang yun?
Opo. <clears throat>
Mm.
Ikalawa, hindi rin totoo. Kasi iikot yung pera na yan sa mga nagbebenta sa bangketa, sa palengke, sa tricycle driver, jeepney driver, sa
Opo.
Mm.
sari-sari store.
Mm.
Ano yan?
Ay pap Mm.
Ang laki ng tulak talaga sa ekonomiya, sa local economy yan.
Oh, pe pero yu- yun nga po 'no, Sir Sonny, kasi may mga nagsasabi, naalala ko sa isang hearing ni nung House uh, Committee on Labor, I'm not sure lang po kung nandun po kayo nung that time.
Mm.
Sabi po ng isang kongresista, inflationary yan. So hindi dapat tayo mag ano magtaas ng ng uh, sweldo ng ganyan kataas.
Hmm, 'yan.
Well, ako, i-challenge ko palagi yung mga nag-, may claims na gano'n, bakit siya magiging inflationary? At yun nga yung point namin eh, kung may three point one trillion pesos na naipon na tubo yung mga negosyante, kung hinihingi, halimbawa ng two hundred peso across the board wage hike ay more or less three hundred sixty billion pesos lamang, bakit siya magiging inflationary?
Mm.
Kung ang kulit, kung kukulitin ng mga negosyante na ipasa yon sa consumer. Pero yung point namin eh, hindi nila kailangan ipasa sa consumer yung wage hike na ito. Ang kailangan lang nila gawin at ang dapat nilang gawin, bawasan yung kanilang napakalaking tubo na more or less labindalawang porsyento.
Mm.
And it's not as if nung twenty twenty-two lang sila kumikita. Even in twenty twenty, bagamat bumagsak talaga yung marami negosyo. Alam nyo ba, on average, one point eight trillion pa rin yung tubo ng mga negosyo noong twenty twenty sa kasagsagan ng pandemya.
Mm, mm.
Mhm.
So, uh, syempre, ang hirap mag-generalize across so many hundreds of thousands of establishments. Pero ang point ko lang, naiipon yung tubo na yan every year. As a whole, nakaka-, nag-create ng tubo yung mga negosyo. At sa amin, hindi tama na every year, tumu-, ang laki ng tubo ng mga negosyante at every year, binabarat nila yung sahod ng manggagawa.
Mm.
Sa amin, question na siya ng hustisya eh.
Mm.
Hindi na siya makatwiran, hindi na siya karapat-dapat talaga.
Oo. Mm. Possible ho ba na, na naisip ko lang ngayon, ah, Sir Sonny, na pwedeng i-bracket yung oobligahin na magbigay ng dagdag na sweldo?
Hmm. Hmm.
Halimbawa, sabi niyo nga, um, ah, well, yung nakikita niyo yung datos, they can afford it.
Mhm.
Pero laging sinasabi na, ah, pagka yung mga, ah, micro, small and medium enterprises na nag-e-employ ng about one million ng mga manggagawa, baka hindi kayanin yung two hundred pesos. Pwede ba yun na halimbawa, itong mga malalaking korporasyon, so and so amount ang kita, silang obligahin na two hundred pesos, yung M S M E, one
Mm.
Yeah.
fifty o one hundred, pwede ba yun na bracket o kapag ka
one hundred.
Okay.
mag-i-increase ng min- minimum wage, kailangan across the board talaga?
Lahat talaga, oo.
Oo.
<chuckles>
Okay. Sige, um, unang linawin ko, um, tama yon, merong more or less isang milyong micro-enterprises, pero combine din ng formal tsaka informal.
Mm.
Yung mga informal, yung mga hindi rehistrado, yung mga nag-ooperate lamang sa gilid-gilid.
Opo.
Um, at totoo naman actually na kung bibilangin lahat ng micro-enterprises, about one million siya, mga two point eight million ang employees sa micro-enterprises.
Ah, okey. Eight, opo.
Pero alam nyo ba, relatibong maliit pa rin siya. Mas malaki, kahit, kahit mas kaunti ang bilang ng large enterprise.
Mhm.
Dahil large sila, mas marami pa actually nagtatrabaho sa large enterprise kaysa micro. Over three million na nagtatrabaho sa large enterprises. Over six hundred thousand nagtatrabaho sa medium enterprises.
Mhm.
Over two point two million nag-, nagtatrabaho sa small enterprises. So, isusuma mo actually yung small, nagtatrabaho sa small, medium, and large, kahit na mas konti yung bilang ng establishmento, dahil mas malaki sila, pito sa sampu nagtatrabaho ay nasa small, medium, and large enterprise, hindi sa micro.
Okey. Mhm.
Kaya sa amin, every time madinig namin yung mga negosyante na sinasabi, mahihirapan talaga yung mga negosyante.
Hmm.
Tumatago sila <laughs> sa saya ng micro-enterprise as if yun ang dominant na sektor ng ekonomiya na hindi naman totoo.
Oo.
So hindi rin totoo,
Tapos, hmm.
Madamot lang talaga.
oo, tsaka so hindi rin po totoo kasi na magsasabi na, "Ay, magsasara kami kapag, ah, ipinatupad yung ganyang kataas na wage hike."
<laughs> Oo. Ah, 'yan, isa pa 'yan.
Well, sa amin yun nga, at, at babalik ako dun sa nakita namin na survey from the P S A. Yung P S A, nasa, ano sa survey niya yung mga formal enterprises. Kasi yung mga informal, sa sobrang dami nila, hindi, hindi nila kinakayan puntahan. So, um, yung nakwento ko na, um, millions of employment, nasa formal and informal yan. Pero kung pagbabatayan natin yung survey ng P S A ng formal micro-enterprises, may more or less two hundred thousand formal micro-enterprises na may more or less eight hundred thousand nagtatrabaho.
Mm. Mm.
Even dito sa mga two hundred thousand na micro-enterprises na ito, kung magpatupad ng two hundred pesos across the board, katumbas lamang ng fifteen percent ng kanilang tubo of three hundred two point five billion pesos. So again, pinag-usapan dyan yung pangkalahatan.
Mm.
Of course, sa daan-daang libo mga establishmento, may iba dyan relatibong mas, mas mahirapan. Pero actually, ibig sabihin dyan, relatibong mas kaya.
Mhm.
Ang point ko lang, yung presumption, hindi dapat sa opinion ng negosyante na gusto protektahan ng tubo, hindi namin kaya.
Uh-huh.
Sa amin, pakita nyo, at sa amin, sobrang simple po yun.
Mhm.
Kung may negosyante nagsasabi hindi nila kaya, pakita nila kailang financial statements, hindi nila kaya.
Mm.
Kung micro-enterprise, eh, responsibility ng government, bigyan ng wage subsidy, tulad ng ginawa halimbawa ng pandemya.
Mhm.
Mm.
Pero promise, mara-, karamihan ng small at virtually lahat ng medium and large, <laughs> kung ipakita nila yung financial statements nila, makikita for all the world to see,
Mm.
Mm.
kayang-kaya nila itong two hundred pesos. At yun nga, sa amin, kayo magtanong, kami hindi kami pinapansin sa IBON kasi
Opo.
Hmm.
IBON kami. Pero yung media, matatakot sa inyo yan. Hindi sila takot sa amin kasi sino ba kami?
<chuckles> Ganun ba yun? Oo. Pero Sir Eric, ito po, um, sabi niyo nga nineteen eighty-nine yung huling legislated wage hike, ano po.
<laughs>
Eh ngayon kasi, ang batas natin, Na ibinibigay na sa mga wage boards yun pong poder na mag-approve or disapprove ng ano eh ng petition for salary increase.
Mm. Oo. Yeah.
So paano ngayon? Ah, ngayon ba sa mga batas natin, sa patakaran natin, possible pa rin po ba na idaan sa legislation ang pagbibigay ng aumento?
Well, uh, siguro ako may two important points. Alam niyo ba, trivia na lang eh. Alam niyo ba since pinatupad yung regionalization ng wage boards at wage setting ng nineteen eighty-nine, kung i-average mo lahat ng seventeen regional minimum wages, mas mababang halaga ngayon kaysa noong nineteen eighty-nine.
<laughs> Mm. Mm.
Kung tanggalin mo epekto ng inflation, twenty-two percent less ang halaga.
Uh-huh.
Ibig sabihin dyan, kung ikaw ay magulang ay minimum wage earner noong nineteen eighty-nine at ikaw ay minimum wage earner ngayon, yung minimum wage mo ngayon, mas mababang halaga kaysa sa magulang mo noong nineteen eighty-nine.
Oh. Mhm.
Okay? Ang exception dyan, N C R. Kasi nga, nandito kayo, nandito yung media, takot na takot yung gobyerno at yung negosyante sa media.
<laughs> Oo, oo.
Sa N C R, may four percent increase lamang.
Mm.
Pero imagine nyo yun, after thirty-five years, yung kaisang rehiyon na umangat yung halaga ng minimum wage, N C R lamang, at yung pag-angat niya, pagkatapos ng pinagmamalaking superstar of Asia, rising tiger, whatever, apat na porsyento lamang ang tinaas in thirty-five years, N C R lamang, at yung balanse ng labing-anim na rehiyon, mas mababang halaga.
Mm. Mm. Oo.
So yun ang point number one ko, may problema sa regional wage boards kasi <laughs> hindi actually tinataas yung antas ng pamumuhay ng mga manggagawa.
Mm.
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 Pero second point, if it's legislated, yes, pwede ipatupad yan kasi it's a new law, it will go through the process, at hindi naman sinasabi actually na so far na sasagasaan ng regional wage boards.
Yeah. Mm.
Sa amin, next na laban yun eh.
Ah.
Sinasabi lang, hindi kayo nagbigay ng sapat sa nakaraang tatlo't kalahating dekada.
Mm.
Please naman, hindi naman please. <laughs> Magbigay naman kayo dalawang daang piso across the board ngayon. Yun lang ang sinasabi.
Mm.
Pero kami, agree kami over the long term, over the medium term,
Ay ito
Mhm.
Mm.
dapat susunod na hakbang dyan, buwagin na regional wage board. Kasi kin- kinokopit naman namin yung living wage across all the regions eh.
Mhm.
Mm.
Totoong iba-iba siya ng bilihin depende sa, sa, sa region.
Opo.
Pero on average, alam nyo ba, umiinog sa more or less one thousand one hundred to one thousand three hundred yung family wage sa labing ani, labing apat na rehiyon sa Pilipinas.
Oo.
Ang dalawang outlier, labing lima pala.
Mm.
Ang, ang dalawang outlier lamang sa B A R M, eh, over two thousand pesos family living wage.
Mm. Ah, yeah.
At Region eight, I think Central Visayas, about eight hundred eighty pesos lamang.
Mm. Mm.
Pero apart from those two outliers, umiinog sa on average one thousand one hundred to one thousand three hundred.
Mm.
Hmm.
So, time, wag na.
Mm.
Parang yung kalokohan ng regional wage boards na super anti-worker sa takbo ng the last thirty-five years.
Oh.
Dapat ihinto na siya eh. Kawawa, ay, hirap talaga.
Pero ang sabi po kasi ng iba kapag po legislated, masyadong mahaba yung proseso. Hindi tulad kapag may wage board na kahit papaano, ah, mabilis-bilis. Kaya lang yun nga, nabanggit ko kanina, barya-barya lang yung ibibigay.
Napakaliit, oh, barya-barya.
Oo, well, sa amin, hindi naman ipag, dapat ipagbangga yun eh. Um, gumagana pa naman yung proseso ng Regional Wage Board.
Mm.
At exactly, like yung pinag-usapan natin kanina, yung, yung batas sa Kongreso, sa House of Representatives, hindi niya ginagalaw minimum wage rates. Across the board wage hike lang siya. Sinasabi lang, sa lahat ng manggagawa ngayon, bigyan sila, whether they're minimum wage earners or below or above, lahat sila two hundred pesos dagdag. Iba to dun sa counterpart bill sa Senate na yung minimum wage rate ang dinadagdagan ng hundred pesos. So actually, yung House version nga, siya, siya yung medyo talagang hindi, gina-, hindi pa ginagalaw yung minimum wage setting ng regional wage boards.
Oo.
Eh.
Mm.
Minimum wage na naman ang pinakikialaman ng regional wage boards. Eh. Hindi naman yung iba talaga mga sahod.
Mm. Um, ito po, um, Sir Sonny, kada kongreso, sa tagal ho namin nagko-cover ni Isa, palagi
Hmm.
<laughs>
may nagpa-file ng panukalang batas para taasan ang sweldo.
Yes, lagi yan.
May one hundred twenty-five, may one hundred.
May hundred seventy pa
Mm.
Oh, at oh, may seven fifty pa.
or one, seven hundred fifty pesos yon. <laughs>
At least ngayon, may progress na sa Senado
<laughs> Oo.
Yun, correct.
na approve na one hundred pesos uh, last year.
Mm-mm.
Ngayon sa sa Kamara, at least nakapasa uh, sa committee level,
Mm-mm.
Mm-mm.
in-endorse po two hundred. Pero sa totoo lang, ano ho ang nakikita ninyo dito? Ito ho ba'y papasa talaga o papogi lang?
<laughs>
O paasa lang?
Di ba sa birthday, <laughs> mag- mag-adjourn yung, kong- yung Kongreso?
Oh.
Um, um, I, I,
Opo. Mm-mm.
Tumatawa kayo, Sir Sonny.
I, <laughs> sorry, nahirapan ako eh.
'Di ba?
Kasi linggo, linggong-linggo, gusto ko maging good mood. Pero um, ang hirap isipin na may mapatutunguhan ito. Um, sa totoo lang, mag- malaking hakbang at least na pumasa, may substitute bill na sa committee level.
Mm.
Pero sa totoo lang, sa napakaikling panahon at sa mismong sabi ng Presidente na ang weird, no? Ngayon, ngayon niya pinag-aaralan, isang issue na ilang, like you said, <laughs> ilang dekada ng mainit, ilang dekada na pinag-usapan sa Kongreso, bigla na lang si Pangulong Marcos, naisip lang nung, nung Huwebes, sige nga, pag-aralan ko nga ito.
Yeah.
Mm-mm.
<laughs> uh, I think um, may problema doon. Um, kung hindi siya, kung hindi siya ginugusto, maraming um, dahilan.
Mm. Mm.
Kung gugustuhin niya, i-certify niya as urgent at pwede natin i-ano, pwede pa rin sana. Pero in the real world, kung saan unfortunately yung gobyerno mas kinikilingan actually mga um, employers, lalo yung mga malaking negosyante na backer nila sa eleksyon.
Mm.
Uh, medyo nadismaya ako na narinig ko statement ng DOLE. Sinabi nila, hindi sa amin na itulak or hadlangan ng uh, wage increase.
Mm.
Parang, ano pa trabaho ng DOLE, di ba? Kung hindi sana yung interest.
Mm-hmm.
Primarily, sana na mahina, mahinang boses, yung workers. Um, wala kami nakitang totoong political push, especially in the executive department. At nasa pagpapasya nila yan. Kung gusto nila,
Hmm.
Mm-mm.
Maraming paraan. And apparently ayaw nila. Kaya kung anong kadahilanan din.
Mm. Tsaka, sir, di ba, yun na nga eh, il- isang linggo na lamang yung session ng Kongreso, tapos ngayon na
Session, oo.
<laughs>
inaksyonan sa Senate, in fairness, last year pa talaga inaprubahan.
<laughs> Last year pa, in fairness naman.
Tapos ngayon naghahabol ang House, papasara na ang Congress. And then sir, pag ito inaprubahan nila, mapupunta ito sa mesa ng presidente. Medyo ano lang yung iniisip ko na hindi ba ito parang um, inilalagay nila sa kompromiso ang presidente? Kasi pagka hindi niya inaprubahan yan, hindi niya din sinertify as urgent, kagaya ng nangyayari ngayon, nasabi niya pag-aaralan, oh, siya nababash, tama, di ba?
Siya ang mababash. <laughs> Oo.
Para ano ba to, nag-aasaran ba kayo?
Hmm.
<laughs> Nakakabuti ba kayo o
<laughs>
Ah.
hindi? Diba?
Ah, well, I'm sure marami mga senador, kongresista, sobrang well-meaning dyan.
Mm.
Makita mo naman actually, ibig sa takbo ng mga ng kanilang political careers, may ilan talaga dyan for years na um, sinusuportahan yan eh.
Oo naman. Mm, in fairness.
Pero I think, unfortunately, kahit, kahit hindi naman lahat ay ganon, kung may nakukuha, may nakukumbinsi naman sila, kahit na for pogi points na pumirma,
Mm. Mm.
Mhm.
sige na, step forward rin yan. Kasi ibig sabihin, sa susunod na kongreso, pero sumingil-singilin yung mga to.
Opo.
Eh, umokay kayo dun sa last Congress, ba't ngayon
Mm.
Mm.
hindi na? So I think sa akin, hindi na kailangan tingnan yung motibo.
Mm.
Ikatuwa natin talaga masugid na suporta ng wage hike.
Oo.
Pero even if hindi nagpakita ng ganon, the fact na sinuportahan nila, huwag natin asahan by <laughs> February eight may papasa to.
Yes.
Pero at least, sa mga tatakbo uli at pumasok na, na makabalik sa pwesto in the next twentieth Congress, di sabihin natin, oh, iulitin mo lang yung ginawa mo dati.
Opo. <chuckles> Oo.
Mm.
Oo, tapos deadma na natin kung pogi points ba yan o sincero, advocacy talaga. Kasi
Ayun.
Mm.
irrelevant rin yun for lawmaking.
Ah, opo.
Signature is a signature.
Ayun.
Mm.
And with that po, Sir Sonny, maraming maraming pong salamat sa inyo pong panahon sa amin.
Thank you po.
Ingat po kayo palagi.